Ba? Huh? Nag-isa ng ganito.
A few moments later.
Ngayon mga master, magsisigang muna tayo ng isda. Ito muna natin sisigangan yan para mukhang masarap ito pag sinigang eh. Yan o. Yan, ito muna. Mag-iisa naman tayo, kaya tama na muna yan. 6 na pirasong paskal. Yan, mga master oh. Hindi na natin iiwain, buo-buo na para masarap. Ito yung pansahog natin. Yan. Sili and kangkong. Tama na yan, mga master. Yan, okay na yan. Sus. Salamat sa biyayang dagat. Ito ay ating stock sa ref. Ito muna yung ating iuulam. Yan. Na. Okay, lutuin natin mamaya para makakain. Nakasaing na rin tayo. Yan ang kanin, oh. Aray, mainit. Okay lang yan. Yan, diba? Okay. Yan. Okay. Yeah. Peace on. Salamat sa biyaya ng dagat. Yan guys, luto na ating ulam. Yan o. Kakain na tayo, master. Okay. Yan o. Yan o, kain na tayo. Yan o. Yan o. Sarap, sinigang. Kain na, peace on. Salamat sa biyayang dagat. So, kain tayo. So, thank you, Lord. Peace on.